Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Uh, yun nga pala mga buddy, uh, suot namin itong damit na binigay ni Sir R B.
Bagay sa amin mga buddy, no?
<laughs> Parang medyo pumuti rin tayo dahil kahit na sa initan tayo, no? <laughs> Araw-araw.
Hmm.
<laughs>
Ah, ngayon po mga buddy ay magpapabunot kami ng sibuyas.
At mabuti nga mga buddy, kahit paano eh, nailusot ko rin yung sa akin tanim na sibuyas na dalawang lata.
Hindi ganong nakain ng mga uod itong mga sibuyas ni Buddy Julie.
Kaya lang mga buddy, itong kay buddy talagang napuruhan.
Napuruan talaga. Yung siyam na lata, talagang napudpud po ng mga uod.
Saka number one kasi ang nagpa ano sa atin buddy, yung isa pa rin sa tubig. Medyo nag-alanganin kasi tayo sa tubig.
Yun nga. Oo.
Kaya yun ang atake ng ano pala, ng mga uod.
Gustong gusto po nila yung tuyo. Yung parang
Kaya ang ginagawa namin ni buddy, kahit gabi nag-spray kami. Kaya pagdating ng hapon, talagang pagod din ang katawan.
<laughs>
Hindi na magawa buddy na makapag ano ng ating ano no content, di ba?
mm. Pagdating kasi sa bahay, tulog na.
Dahil kasi oh, wala rin kami magawa dahil dumaan nga yung ano ganyan uod. Kaya puro gastos lang talaga si buddy. Yung lason buddy na basyo talagang isang sako na, no. <laughs> Kamamahal pa naman, no, yung mga burpiya.
Eh, sabi nakangiti pero parang nakangiwi.
<laughs> Kaya dinadaan lang namin ni buddy sa ano eh, sa ngiti <laughs> para hindi halatadong ano, problemado. <laughs>
Problemado. Ah, tara buddy, punta natin yung mga nagbubunot ng sibuyas.
Tara. Tara. Mga buddy, dito tayo sa area ni Buddy Lungdong.
Talagang pinudpud po talaga ng uod. Yan. Nagpanibagong dahon siya. Pinapatubig-patubigan ko pa rin. Baka sakaling lumaman pa kahit pa paano.
Kahit paano buddy, may makuha pa rin na ano no, di ganong kahit kalahati na sana dito, no, mabawi man lang.
Mga isang malungkot na pangyayari po talaga. Tara buddy, at lipat tayo sa kabila.
Uh, yun mga buddy, dito na tayo sa area ko ng sibuyas. Ito na, red bag na rin. Yan, buti nga to, nagkalaman. Sayang din, no, yung iba. Tinamaan ng ano, tayo ng uod. Yan. Yung mga mabubunot ko nga pala dito, yung mga kapamilya ko rin. Hindi na, wala nang iba-iba. Kami-kami na lang dahil kasi sayang din eh. So, Ito si Nini. <laughs> Ikutin natin mga buddy. Ito ang aming mabunot si misis ko. Ano to? Ayos lang to. Kayo ko man to. <laughs> Yun. Oh. Dito banda mga ning maganda, maganda, medyo malalaki na oh. Hmm. Yeah. Sayang sing no, na Maria sana no.
Hmm. Laki yan.
Hmm.
Mga ganito sana na sibuyas.
Oh, ganito sana oh no.
Oo.
Ganda oh. Oh. Laki. Ano be? Palaban be ah. Eh, dapat may ano be no. <laughs> Oh be. <laughs> Oh, bagay ganyan katago. Oh. Lala si Budin. Tulo tago kid. Amo. Pugi, matago-tago. <laughs> Wala eh. Oh, nakaribag na pala ito. Oh. Hindi na Marias pre no? Hindi na Marias.
Oo. Yung sana malaki, may sa gilid, walang laman.
Oo. Kaya nga. Kung ganyan sana, ang laki di.
Dito sana.
Oo.
Ano, bata.
Ganda oh. Yan mo na sana oh. Sayang.
Wala. Wala na, wala na, no.
Hmm.
Walang pag-asa yan, ah. Papatubigan na niya eh.
Oo, teka lang, nagpanibagong ano siya. Ah.
Buddy, merienda muna.
Eh, grabe init, pare.
Ayos yan buddy, parang ginawa ang bangus ha.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Hmm. Basta na, wala.
Merienda po mga buddy.
Kaya ang din ah. Takbo ka lang ito may
Yun, merienda tayo mga buddy. Suot tayo ng jacket, grabe ang init talaga.
Hoy, wala na yan tina...
<laughs>
Amoy, ang tinapay isang butil.
Lagyan mo sa ng kamay mo.
Nel, ano kaya, labas gastos may uwi o labas gastos uwi na lang?
Ito, ganun yata.
Abas gasto si Be.
Iyak.
Yan sabing bawi isang taon.
Sa inyo. Ito na talaga natin na.
Lagi na lang. Wala bang walang bawi-bawi.
Puro, puro sabi ba, ba, bawi, no? Ay, malay mo sunod na taon ulit. Uh,
Ano?
Ah, mga buddy, ngayon naman ay hahakot kami ng mga naka-red bag na sibuyas.
Kaubos na. Sobrang bigat ha.
Grabe yan.
Grabe yung bigat talaga. Mga buddy, tapos na kami maghakot lahat. Buddy, seventy-nine red bag itong kabuuan lahat sa dalawang lata. Kaya siguro, buddy, sobra pa rin, no, ang gastos. <laughs>
Sobra talaga ang gastos sa tingin ko lang.
Talagang uh, ulit lang ulit.
<laughs> Yan nga.
Talagang huwag na tayo magsawa na magtanim ng halaman, buddy.
Yan ang sabi na babawi na lang ulit next year.
Oo. Oo. Malay mo, uh, gumanda ang ating pananim sa sunod na taon, di babawi tayo.
Yan. Hanggat may buhay po.
Uh, agat, laban lang.
Hanggat, ah, oh, habang may buhay, may pag-asa. <laughs>